Ayan mga tropa, hindi na makawala yan.
Mo.
Oh. Oh, lalaki bluefin oh. Oh.
Ganso, idol.
Dali, ganso!
Sige.
Doon sa bunganga! Ayan! Ayan na, ginanso na! Yun! Dali! Bayan na! Sa bunganga, bayan na! Wow! Oh, palo! Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Oh. Ito mga katropa, at sinibad yung latak ni ano, ni Nonoy. Ito, tingnan natin kung anong mapasampa na ito. Huli na tayo. Pero huli na, humahabol pa.
Kaya doon, pangilis kayo doon. Kung kanina yan sila naglatag pa.
Uy!
Okay doon, sa kabila.
Meron din! Ayan guys, sabay sila ni Nonoy. Tingnan natin kung sino mauna sa kanilang dalawa. Masasabi ko lang na makakahuli siya ng mga otsintahan. Pero magaan yan, magaan, Jeff. Ah, mga kwarentahan lang yan. Ito naman, baka mga trentahan. Ayan, paspasin, Nonoy. Namantikaan na. Sa pawis.
Kanina pa itong maga.
Matindi pa ang kailangan nitong dalawa na itong mga tropa. Ayun, si Bayopaw, si Pacific Vlog. Nakangapatama yung kami sa ano.
Nata, blue pilan.
Sino kayo mauna sa dalawa? Si Jeff o si Nonoy?
Bayan si Jacob. Sa akin, si Jacob ay.
Dalawa yan, ah, dalawa.
Katropa!
Uy! Si Bayaw ba? Ito malaki kay Bayaw. Kay Pacific Vlog. Oh, ay malaki ito. Sure ball na itong kay Bayaw. Ayan. Tinawag tayo. Woo!
Aray ko!
Tingnan natin. Pinakahuling kinainan si Bayaw.
Ore, ore.
Tingnan natin <laughs> sino makapagpasampa na mauna. Paspasan sila oh. Ayan pa si Jeff. Ito si Nonoy.
Dito pa, dito pa sa loob.
Ito si Bayaw. <laughs> Oo nga. Isang wakwak sa isang...
Sa loob pa, mayroon pa nagban doon.
Video mo, patuloy mo, video mo.
Problema. Go.
Lupin to.
Bluepin. Ito ma mga tropa, bluepin daw ito. Jeff, malapit na, Jeff.
One, nine, nine, one.
Bato na to, bato-bato na.
Malayo pa. Ito, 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 bato-bato mauna to.
Nine, nine, one.
Ay, sapay.
Nakuha na ko itong tatlong ito.
Tulay,
Sabay! Ganso rito, ganso!
One muna. Nine. Nine, one.
Ayan mga tropa. Nauna si Nonoy. Ay, ito na.
Pinakagatos, pre.
Nabinta pare.
Ayan guys. Ano na? Luway na, luway na.
Arya mo na dyan, Arya!
Luway na, luway na.
Arya mo na dyan!
Arya, arya, sapay!
Silibaran tayo dito sa ano, motherboard. Ah,
Ay,
Ayan na.
uh, uh, lalim,
sapay talaga.
Nauna na ito.
Huwag ka nang umarang.
Are muna!
Huwag ka nang umarang.
Woo! Mandala.
Ari, ari.
Are mo yan dyan! Natis na rito!
Malaki ito, malaki! Ari na, ari na.
Yan na, okay ko ano.
Muna pa si tata.
Diyan, kasi sa kabila.
Ha?
Ito na, ito na.
Kay Jeep na! Nauna kay Jeep, oh!
Aba, sarili.
Ayan guys, nauna yung kay Jeep. Mas mabilis si Jeep. Hindi ko nakuha na, naka, ayan. Ay, blue pin! Ito mga katropa, oh. Pakita mo, Jeep. Blue pin. La, dito pa nun. Ito, ito, ito pala. Ito, ito pala.
Nata, natawa sa mukha ay.
Ay, ito ang kay Jeep, oh, Jeep. Ito mo. Ay, laki oh. Wow. Ah, ito naman kay ano. Ah, daming galong salmon oh. Lalim. Kung kay Nonoy, kumalabsaw na.
Baka mo na ito.
Ayan, uh, shout out po sa mga bago nating followers, saka sa mga subscribers.
Kuhin mo na yan! Tangina.
Ayan, uh, shout out po sa inyo lahat, mga Pacific.
Agoy. Nakuha na pa yata siya, no?
Ayun, napalaban na naman tayo
Kaya mo lang mauna sila.
Kay Pacific Vlog.
ng
Masapay yan, mabigat.
Kaya nga, mabigat nga. May sapay. May sapay.
Ah, ito ay ano, ang lalim na ito mga Pacific ay eighty.
Ting, luwagin mo na, Ting.
Ang lalim.
Maluwag na, maluwag.
Chinta ano, sabi mo, chinta di pa, chinta meter, metro.
eighty di pa.
Patay ka ngayon.
Ayan, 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 blue pin oh. Ang dami pala sapay na ito. Ayan, mga tropa, hindi na makawala yan.
Ay mo.
Oh. Blue pin. Ayan. Ito, apat, lima.
Tama na pare, tama na.
Ay, ay, basag.
Yun. Dito mo tayo kay ano.
Tara, tika, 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 tika.
Labas ang utak.
Ano, ano Pacific? Malalim pa yan. Laguna mga Pacific, Laguna.
O yan, mga tropa, Pacific. Bato-bato na rin ito. Oh, ganso rito.
Ate.
Ganso. Ganso pa rito, mga tropa. Dito, ganso. Ayan, mga tropa, oh, sa Pacific Flag.
Ay na pahagay, daw hagay.
Ayan na. Pacific Flag lang, malakas.
Picture dito pahagay.
Ah.
Sige, sa'yo pa yung agay. Huwag mo ilalagay kita kambyo. Bilangin mo lang na ganso mo ah. Saka nahagay mo.
Marami na.
Just, just, play.
Ayan na.
Ay, na ano nila yung sili. Na ano, na ano
Sintruhan na.
Ano na sa'yo kutsilyo na eh?
Blupin din. Agoy, marami pang blupin ito.
Barilis, barilis, barilis.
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 Ay, barilis.
Ay, barilis.
Barilis to. Maiksi ang ano. Ay, blupin din, blupin.
Lupin.
Malaking tubig, malaki.
Ay, mga tropa, huwag lang yung blupin oh. Oh.
Ganso idol.
Dali, ganso!
Sige.
Doon sa bunga nga! Ayan! Nabato. Ay, sure balit mga tropa. Oh. Isa, dalawa, tatlo, apat.
Hook. Tama na.
Kaya mga tropa, ang laki oh. Wow.
Oh, salamat mga Pacific. Nadali natin.
Grabe.
Kwarta.
Kwarta. Kwarta padala.
Ayan. Vlog na ni Pacific.
Puro blupin mga tropa yung sisibaran. Ayan oh. Wow. Ayos.
Oh, salamat.
Sino pa? Sino pa? Ay, dali ni Imar.
Imar, Imar.
Ay mga tropa, kakahuli lang ni Imar na malaki kanina. Ngayon ay nakahuli na naman. Ito. Grabe, sunod-sunod na ito mga tropa. Woo. Walang kat ito.
Nice one.
Woo! Kinay, sabay naman sila kinay ng dalawa ni Ungka. Ito si Ungka oh. Ayan. Ayan. Uy! Uy, sinaw-sayawan pa tayo. <laughs> Sayaw-sayaw pa yan. Mga tropa, tingnan natin kung sino mauna naman sa dalawa. Kanina nauna si Jeep. Ngayon naman, sino mauna sa dalawa? Ni Imar. Imar, ako nang bibira.
Wala isang ubo.
<laughs> Uy, baka meron kayo diyang ano, tawas. Para kay Imar. Bah, sagot mo lahat yung pagkat sa kapagpalo ah.
Pre.
Bilangin mo lang. Hindi ka mawalan, pero hindi ka rin magkakaroon. Yan ang kay Imar. Hindi ako mawala sa dalawa. Tingnan mo ito na yung tamsi mo. Oo. Tanggal na. Ayun. Yun lang mga tropa. Natanggal yung... Ulo, nandun na pala. Ayan mga tropa, si Imar. Nasunod yung mga salmon ano. Ay, latak din, Imar. Tapos Chicago ano.
Alayan ka.
Alalay bagang.
Ala. Siya ba, ikaw siya ba, ikaw na. Ikaw siya ba, ikaw.
Ayan na. Yan, sakit sa kamay yan mga tropa. Hindi lang, di ganun kadali magbira ng mga isda rito sa ano, malaking isda sa Pacific Ocean. Talaga yung kamay nagpapanlanit. Tingnan mo si Imar oh.
Tama na eh.
Nitis lang ang sakit. Mahuli lang at may nang may maibinta, may maiuwi sa kanyang mga anak.
Yan sa ano?
Di sa palangay.
Sapay ay.
Suntok na.
Malapit na luwainan. Para yan ang pupunta ni Fernando. Ni Edmundo pala.
Eh, malapit na tayo, no? Kaya ano? Right.
Solid North Party List.
Kapit Mar.
Hmm. Hindi malapit na dalawa.
Malapit na ito.
Ayun. Nauna na rito. At narito na yung ano. Bato-bato. Dito natin kuha na muna natin ito. Bato-bato na ito. Una ito.
Ras, ako ras.
Dahil yung bato-bato nandiyan na. Oh.
Ayan na. Sibol na.
Tira ang forma itong aking lagayan ah.
Ha?
Blue pin pa rin, blue pin.
Ayan guys. Shoutout sa mag gaganso at magbuburas. Ito.
Ay, barilis pala ito.
Release!
Blue pin, blue pin.
Bluefin.
Lupin.
Ayan mga tropa. Yan, sana mapasampa ito.
Ay, barilis. Lupin, lupin.
Pag mahaba ang ano, ah, bluefin pa rin. Marami sila, isang grupo ng bluefin mga tropa. Dumaraw dito. Ayan na. O, gagansoy na oh. Ayan na, ginanso na. Yun! Dali. Pupok, pupok.
Oh shit.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Yun, anim na pukpok lang, ayos na.
Taga ka partner, taga taga partner.
Ayan mga tropa.
Hawakan mo nga, hawakan mo nga.
Bluefin.
Huwag mo pa na, dadalhin mo yun doon.
Ang tawag po dyan ay wakwak.
Ay, ay, ay.
Ayan oh.
Dali mo doon, partner.
Dinaraw kami ng mga wakwak dito.
Yee!
Ayan mga tropa oh.
One point.
Wakwak, ito naman.
Ay, ito na.
O, doon sa kabila, sa kabila. Doon kayo sa kabila. Ito na.
Oh, mundo.
Yan mga tropa, kita nyo, wala namang cut ito, walang daya ito. Wala scripted dito. Eh, ito, kay Imar naman. Ano kaya ito? Wakwak pa rin.
Wak ito, wak, wak.
Wakwak. Aba. Dinarawan kami ng napakaraming wakwak dito sa Pacific Ocean. Ayan. Tuway na rin. Ayan, balik kasi si Papa Sibadla ni Imar kanina nung trenta ng ano, Barilis. Kasi nakapagpasibad na naman siya. Hindi ko nakuha mga tropa yung napasibad niya at tayo busy sa taas.
May appointment.
May appointment. Ayan mga katropa. Oh. Ay, wakwak din. Ay mga tropa, wakwak oh. Oh, wala pa, malayo pa, ikot pa.
Diba, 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 diba.
Ikot pa. Bayan na. Sa bunga nga, bayan na.
Ano nga?
Wow! Oh, palo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Oh, grabe. Sure ball mga tropa, busi. Busi mapupula na yan. Busi.
Yeah, thank you, thank you.
Ayan, thank you Lord. At napasampa nila yung kanilang mga napasibad.
Sino ba, sino ba?
Ayan, maglalatag uli sila.
Maya, hintay mo ako.
Thank you Lord. Ayan oh. Maglalakay ang mga wakwak.
Bisaya po ay aswang.
Aswang. Ayan. Malalaki po yung mga pakpak niya. Ito po.
Gini, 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 gini.
Oh.
Ang wakwak po ay kamukha na yung mga nanonood.
Ayan.
Nanonood ng video.
Ayan mga katropa. Oh. Abangan nyo pa mga katropa yung mga mahuli nila. Ayan, eleven minutes.
Bangan mo to, katropa.
Ito. Si Baron Kabulas. Pwede. Baka na mabitik yan. Ayan oh.
Barilis ito, barilis.
Ganyan po ang panguhuli nila ng wakwak. Sa Bisaya daw aswang. Ang mukha ni Baron.
Yan, mga tahimik lang mga tropa mga yan, pero yan ay may mga buntog na. Pag biglang pinigla, ano, sumikip yung kanilang mga kamay, huli na.
Sapay nga dulo eh.
Yan, shoutout po. Yan, uh, ikat muna natin mga tropa at next vlog na lang ulit.